Ayaw. So good evening mga kabigote sa inyong lahat. Okay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Medyo late na tayo nag-video. Oh, ay ngayong gab ay mga kabigote, may nagtanong sa akin kasi sabi niya sa akin ay, Maestro Bigote, bakit kaya yung aking stencil, ang gusto ko kasi ay bronze lang. Bakit nung pinagpares ko yung mga bronze ko ay may mga lumabas na light bronze o TS2, kaya naman ay may saka yung iba medyo nagti-TS3, bakit nagpuputi? Hindi ba pwedeng magstay lamang yung mga yan sa dark bronze na ganyan? Kasi ang gusto ko lamang ay bronze na ganyan. So ganito kasi mga kabigote. Ang stencil kasi, ang final product niya mga kabigote ay TS3 at saka frill stencil, yung white talaga. Kasi ay bakit ganon? Kasi mga kabigote, yan stencils, yung mga color jeans nila, nanggaling yan sa mga classic oriental frills na mga blondinette. So white talaga yon mga kabigote. Ay ngayon, yung itong bronzing, ano, para do sa mga bago dito sa aking YouTube channel, yan ay kasali lamang sa proseso, ano, para makuha natin yung TS3 na white at saka yung mga frill stencil mga kabigote. Kaya kung inyong mapapansin sa mga mas mababang generation katulad ng F1, F2, F3, makikita nyo talaga na mga bronze yan, o, katulad nito, di ba? May mga bronzing tayo mga kabigote kapag binabalik natin sa mga racing video niyan, nag-bronze. So TS1. So alin pa yung bronze natin? May bronze pa tayo dito. Ito pa si Brownie. Mga bronze yan. Ano? So kapag ganyan mga kabigote, sabi ko nga sa inyo, babalik natin. Kapag ganyan mga kabigote, kasali sa proseso, hindi pwede na bronze lang ng bronze, na dark bronze na ganito ang iyong mapapalabas. Talagang pag ipinares mo itong bronze na ito sa isa pang katulad niyang bronze mga kabigote, ang mga pupwede mong mapalabas ay katulad nito. Yan, TS2. O, ito, yung hen natin. O, di ba, naglight na. So, mas light na yung bronze. O, katulad nito, mas light na rin yung bronzing. O, ito rin, mas light na yung bronzing. Ano? Yan. Kasi nga, TS1 plus TS1, nagiging TS2 yan mga kabigote. Yan, naglalight ng ganyan. So, kung mapapansin nyo, hindi siya pumupuro na dun sa dark bronze. Ano? Ngayon naman, oh, maestro, ang gusto ko naman ay ganito. TS2 lang na ganito, light lang na bronze kasi maganda tingnan. Ay hindi rin mangyayari mga kabigote kasi yung TS2 na yan, kapag ipinares mo siya sa kahit sa TS1 o kaya sa TS2 rin mga kabigote, lalabas at lalabas yung TS3 na white. Ayun mga kabigote, kung makikita nyo nga, yung kanyang, ayan, yung primary bar niya mga kabigote, lumalabas yung white. Ano, hindi man ganun paka-white, pero kita mo na yung sa process na talagang siya ay mag-white mga kabigote. Oh, may papakita ko sa inyong isa mga kabigote din sa ilalim. Yan. Oh. Itong kapares niya, yung nakalimlim, kung makikita ninyo yung shield niya mga kabigote. Oh, may white, may portion ng white, ayun oh. Oh, so siya ay TS2 rin. So siya ay light bronze mga kabigote o kaya cream brown, ano ang tawag ng iba. So hindi talaga tayo pwede mga kabigote sa processing ng stencil breeding, hindi ka pwedeng manatili na ganito mga kabigote na dark lamang yung pagka-bronze ng kanyang wing shield. Ayan, katulad niyan mga kabigote. Oh. Hindi pa pwedeng ganyan. Oh, ang ganda naman nga kasing tingnan nitong ganito na bronze lang na ganyan. Pero sad to say mga kabigote, kasi nasa stencil breeding tayo, papunta talaga tayo sa TS3 mga kabigote o yung white. So maglalagay ako mga kabigote yan, yung example ng picture ng TS3. Oh, toy stencil, frill stencil. So iramin ko muna yung picture ng aking kaibigan ano na si Coben Modliar aka Skylops. Ano, siya yung mentor ko mga kabigote sa stencil breeding. So ayan mga kabigote, ganyan ang final product o mga finishing product ng ating mga stencil. So hindi siya talaga mag-stay dito sa bronze na ganito. Ano, kung ikaw ay natutuwa na bronze lang na ganito, ay wala tayong magagawa. Talagang kapag ipinares mo siya sa stencil na katulad niya na bronze, maglalabas talaga ng ganito na, mga TS2. So hindi natin yan maiiwasan kasi kasama yan sa proseso ng genes ng stencil mga kabigote. Oh. So ayun mga kabigote, ano, sana kayo ay mayroong napulot na kahit papaano din sa aking pinagsasabi. Ito naman kaya ako nasasabi mga kabigote, dahil matagal na rin ako nagbi-breed ng stencils at yan talaga ay kasama sa proseso. Nakapagpalabas na rin naman kasi ako mga kabigote ng magandang stencil. Yan, ito, papalabas ko dito sa picture. Yan yung isa sa mga napalabas ko na talaga nagwa-white mga kabigote. Wala tayong magagawa. Ano? O, ito mga kabigote, form ang dinedevelop natin. Yan. So anak yan ng stencil at saka nitong checker natin dito mga kabigote na napakaganda. Ayun, oh. Okay. So ito, bronze pa lamang, pero kapag pinagpares ko sila mga kabigote, maaari na silang maglabas ng mga TS2 cream brown o kaya naman ay TS1 pa rin na ganyan. Pero kasi nga yung isa walang masyadong bronze. Eh ito mayroon. Oh. Tingnan natin sa mga susunod. Pero matik na yan mga kabigote, maglalabas na yan ng mga bronze, light bronze. Yun. Tapos kapag mga light bronze na, pagpaparisin natin, makakapagpalabas na tayo ng mga white. O yung may mga ganyan mga kabigote. Okay.
So yun lamang mga kabigote. Thank you for watching and bye-bye!